The 250,000 peso question is, sa ating solar system, ano ang ikalimang planeta mula sa araw? Uulitin ko, sa ating solar system, ano ang ikalimang planeta mula sa araw? 5 segundong ibibigay ko sa iyo para makasagot. Time starts now.
Jupiter.
Ang sagot ni Janjan ay Jupiter. Ang ikalimang planeta mula sa araw sa ating solar system ay Jupiter nga ba? Ano kaya ang mararamdaman ng iyong mga magulang sa bahay at sa girlfriend mo na nanonood? Pag sinabi kong mali o tama ang iyong kasagutan, uuwi ka bang nganga o luha? O uuwi kang may 250,000 pesos?
Ay, Janjan!
Sa ating solar system, ano ang ikalimang planeta mula sa araw? Ang sagot by Jupiter. Jupiter is correct! Woo! 250,000 pesos! Jan Jan!
Jan, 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 Jan.
Grabe!
Grabe yan, Jan, Jan!
Grabe!
Para sa'yo talaga!
Bibigyan ka namin ng pagkakataon na mag-sink in sa'yo ang nangyaring ito. Pumunta ka rito para maglaro at maranasan kung ano ba ang pakiramdam na nasa Showtime maglalaro at makikita sa TV. As habang tumatagal na naglalaro ka, kinakabahan ka na at ginugusto mo ng manalo. At habang nagtatagal ang laro, may pinaglalaanan ka na ng panalo mo.
Oh, Jan, Jan, meron ka ng pangkarinderya!
Grabe! Anong tumatakbo sa isip mo ngayon? Kasi kanina, nung unang laro natin, bago mag-commercial, sinasayawan niya pa tayo eh.
Oo.
Pero ngayon, iba ka na. Anong tumatakbo sa isip mo?
Nakaka-proud lang po. Proud, proud po ako sa sarili ko.
Bakit?
Kasi mas sinundan ko po yung puso ko kaysa sa isip ko po.
Yes. At saka mo, alam mo kung bakit ka dapat ma-proud? Kasi yung mga magulang mo, binuno ang pag-aaral mo.
Yes.
Tapos yung sinagot mo, natutunan mo yan kasi sineryoso mo ang pag-aaral mo.
Ito yung mga tinuturo sa school eh, di ba? Kung di man ituturo sa school, mariresearch natin. Pero ito yung mga pangunahing natuturo sa... Sineryoso mo yung pag-aaral mo. Kaya malaking bagay ang edukasyon at ang pagsiseryoso ng edukasyon. Kasi maaaring magbigay sa iyo ng maganda yung kinabukasan, magandang oportunidad katulad ngayon, di ba? 250,000 pesos, tiyak ako, hindi man mababago ng buong buo ang buhay ninyo, pero may malaking dulot itong maganda sa inyo. And we are very happy for you. Hindi ko alam kung anong reaksyon ng nanay mo ngayon. Kasi kung ako, kapitbahay mo, magwawala ako.
<laughs>
Magwawala ako. Paano pa kaya yung nanay mo? At saka yung tatay mo, nakakapagod ding mag-drive, ha?
Yes.
Oo, meron tong magbibigay ito ng pahinga at malalim na buntong hininga sa iyong mga mahal sa buhay. Yes, be proud of yourself because we are very proud of you.
Thank you po.